Ayan. Ayan. Guys, ayan. Yung mata niya, oh. <laughs> Niya. Ayan. Ito siya nga. Ah, binabasa niya. Ayan, binabasa niya. Ayan natin. Ayan, binabasa niya.
Kasi dyan na yung time na nagbabago na po yung grado minsan.
Ayan siya. <laughs> Neng, hanap dito, Neng. Neng. Ayun na, ayan na. <laughs> Kaya Cyrus, oh. Mukha daw doon. Ay, hindi pala ikaw. Lakad ka muna. Lakad muna. Serve mo yung mata mo. Ah, ayan na yung mata niya, guys. Ayan na yung bagay sa kanya salamin, no? Blue. <laughs> Kaya Cyrus. Anak kong salamin. Yan na po yung napili niya. Di ba ang ganda? Ayan. Astigmas, astigmatism siya. Kasi cellphone. Kaya huwag kayong puro cellphone. Order kami ng Mang Inasal, guys. Tit, tit, tit. Tit, tit, tit. Yan, tit, tit. Tit, tit. Ayan, guys, oh. Mang Inasal. Nagmang Inasal kami. Ayan, pamangking ko, anak ko. Ah, kami. Mang Inasal. Pakita sa guys. Ayan tayo guys. Magmang Inasal. Kailan ko ito.
Parang palakan ng lang. Kayo may extra rice ako wala.
Ha?
Parang extra rice.
Ano to, tubig?
Pwede ba kunin ko na lang yung rice bukas para pag bumili ka? Pwede ba yun? Hindi pwede na ano pala. May camera pala. Tubig sa akin.
Ayaw mo ko?
Ha? Ayoko.
Kaya pala tubig eh.
Men, ito lang sa ano, Ideal Vision. Ayan. Shout out kay Sir. Yan. Shout out. Vision. Ang ganda, transparent. Atayin natin dito yung salamin mo. Wait lang. I-ano natin ba? Binlog ko nga. Eh, saan ba yung pinili mo? Ito. Ito yan guys. Oh. Yan yung pinili niya. Tapos, yun.
Ayan na. Uy, ang ganda oh. Oo, oo. Kuya, picture tayong tatlo. Yun. Kuya, tingin ka, Ning. Ako lang walang salamin. Dito nga pala kami sa S M. Saan tayo na grocery? Ayun nga, uwi na tayo. Anong oras? Matraffic na naman tayo. Ano kaya yun? Eh, eh, ah, kasi mag-Chinese New Year. Kaya ayo, ayun na may ganun. Chinese New Year, ano yun, twenty twenty-four. Eh, pa-picture tayo doon. Ayan guys, ah. Oy. Oh, tanggal-tanggal mo, ah. Mga ano yun, ah.
Hindi ako sanay eh.
Hindi ko nasakay.
Naninibago yung mata ko.
Kasi nga, ang go, oh, Diyos ko pa mo.
Ga-adjust.
Kuya, tayo kayo doon kaya, picturean ko kayo.
Yan, okay na.
twenty twenty-five. Ay, Year of the Snake pala ngayon.
Kanina, yeah.
Oh, dahil tayo na.
My Year of the Snake ako.
Oh, next snake ka ba? Kuya, tayo doon.
May.
May, tayo. Pa-picture doon, oh. Basta napasok. Dahil na, tama ka. Yun. Ayan sila guys, oh. O, tat- Hindi siya ganong marin. Ang traffic guys, oh. Traffic. Tapos yun din, oh. Traffic. Saan ka pa ba dyan? Traffic dito sa S M. S M. S M.
Masinag.
S M. <laughs> S M Masinag.